Ma, may tumatawag sa labas. Mahinang wika ni Bobby sa inang napakunot ng noo habang binabasa ang bimpo sa plangganita ng alkohol at malamig na tubig. Buksan niyo po yung bintana. Mainit, ma. Segunda pa nito nang hindi kumibo ang ina. Sa halip, sinalat ni Choleng ang leeg ng binatilyo. Bumukas ang pag-aalala sa mukha ng ginang. Mas mainit ngayon. Nagdidiliryo na. Mula nang umuwi ito galing eskwela isang oras ang nakakaraan ay nanlalata na ito. Nilapag lang ang bag at humiga sa sopa. Ilang beses niyang tinawag kung magmiminindal ba, ngunit hindi tumutugon. Saka lang nilabas ni Choleng mula sa kusina ang anak na nakatakip ng braso ang mga mata. Humihikbi ng mahina. Nang hawakan ni Choleng ang braso nito ay napabitaw siya agad. Mainit ang katawan ng binatilyo. Buti at nakaya pa nitong umuwi sa bahay kahit masama na ang pakiramdam. Nang madala sa sarili nitong kwarto, agad pinagyaman ni Choleng ang anak. Ngunit habang lumilipas ang sandali, lalong umiinit ang balat nito. Pabiling-biling na rin ang ulo. Ginigitian ng pawis ngunit nilalamig naman ang buong katawan. Muling nilapat ni Choleng ang bimpo sa noo ng anak bago lumabas ng silid. Kinuha ang cellphone at tinawagan ang asawang parating na rin galing sa opisina. Sinabi na magmadali na at nais na niyang isugod sa ospital ang binatilyo. Samantala, sa loob ng silid ni Bobby, kahit hirap bumangon ang binatilyo, nalaglag sa sahig ang bimpong basa. Tumungo sa bintana, tila kasi may tumatawag sa kanya at sinasabing buksan niyon. Saglit pa niyang nakita ang dalawang bulto ng itim na aninong sa gawi niya nakaharap mula sa kabilang bahagi ng kalsada. Lumunok si Bobby. Napakapit pa sa pasimano ng bintana bago pumikit at tuluyan tumimbuwang na sa sahig. Sa siko nito, umagos ang manipis na guhit ng dugo na galing sa napakaliit na sugat na gawa ng karayom na tumusok sa kanya nang sumakay siya sa jeep. Hindi niya naalintana iyon sapagkat abala siya sa pakikipag-unahan at sa pakikipagsiksikan sa pampublikong sasakyan.
Nang makababa ay sakalang umikot ang kanyang paningin. Maigi na lang at nakauwi pa siya nang hindi nawawala ng malay o natutumba sa daan. Ang dugong manipis na gumuguhit sa siko nito ay unti-unting umangat sa hangin. Sa pag-angat pa, lalo, ay tila natunaw na sa ere. Hindi na halos mapapansin ng ordinaryong mga mata. Tuloy-tuloy na lumabas ng bintana. Saglit na ipon sa ere at naging hamog. Hamog na kulay dugo. Nang mag-umpisang bumaba ito ay diretso sa nakabukang bunganga ng dalawang itim na anino. Kanina pa nila ito hinihintay. Tila may sariling isip ang hamog kusang pumasok sa bibig ng nakanganga ng dalawang nilalang. Si Nakor at si Jimena, ang mag-asawang aswang. Napapapikit pa ang dalawa habang hinihigop ang hamog na kulay dugo. Mabilis na tumatawid mula sa bahay ng napili nilang biktimahin, patungo sa kanilang mga dila. Mula sa eskwelahang pinanggalingan ni Bobby, nakasunod na ang dalawa. Si Nakor ang gumawa ng paraan upang malapitan saglit ang binatilyo. Sinabayan niya itong makipag-agawan ng upuan sa jeep. Nang malapitan ay mabilis na tinusok ng karayom ang balat na ang siko ang naabot. Ang karayom ay napahira niya na rin ang laway niya. Isang importanteng hakbang kung napagpasyahan ng isang aswang na kainin sa paraan ng kain-hangin ng biktima. Nang bumaba ang dalawa ng jeep sa isang eksklusibong subdivision, hinayaan ni Nakor na pumasok roon ang binatilyo. Hinintay niya saglit ang asawa. Nang dumating naman ito, nagpalit sila ng kaanyuan. Naging itim na mga ibon upang tuluyang masundan sa bahay ang binatilyo. Saglit nag-ikot si Jimena upang siguraduhin ang lugar sa potensyal na maaaring makaabala sa kanila sa gagawing panginginain. Nang walang mapansin, agad dinasalan na ang paligid. Ang kagandahan sa mga eksklusibong subdibisyon o komunidad, laging hindi dikit-dikit ang mga konkretong bahay at madalas rin ay isang lote ang layo ng bawat isang tahanan sa susunod pa. Bagamat may mayat mayang nagrorondang guard, nakakapagpalit naman ng anyo ang mag-asawa bilang pusa o ibon, isang tipikal na katangian ng isang ordinaryo.
Inabot ng ilang minuto sa pag-aasikaso si Choleng nang dadalhin sa ospital upang sa pagdating ng asawa ay lalakad na sila. Nang matapos, saglit niyang iniwan ang bag at sinilip ang anak. Natarantang tinawag niya ito nang makitang nakahandusay na sa marmol na sahig. Bukas ang bintana. Siyang busina naman ng kotse ng asawa sa labas ng kanilang gate. Agad niyang binuhat ang anak at dinala muli sa kama nito bago nanakbong tumungo sa tarangkahang bakal. Hindi na binuksan ang gate. Sa halip, lumabas at tarantang kinayag ang asawa na dala na sa ospital ang anak. Namumutla na kasi ito. Napasingasing ang mag-asawang aswang nang ipasok sa kotse ang binatilyo. Karga ng ama, ang luhaang ina naman ang nagmaneho. Sarado ang mga bintana ng sasakyan. Naputol ang hamog na kulay dugo nang mabilis na sumara ang pinto at sumibat na ang kotse. Hindi na sinundan ng dalawang aswang ang kotse. Nang maputol ang hamog ay tuluyang nagsara ang maliit na sugat na gawa ni Nakor sa binatilyo. Isang oras na lang sana matatapos na ang pagkain nila sa hangin. Bagamat hindi tuluyang nabusog ang mag-asawa, nilisan na lang nila ang lugar. Alam nilang pag nagsara na ang sugat, hindi na rin kaaya-aya ang loob ng katawan nito. Nahigop na rin kasi nila ang halos kalahati ng dugo nito. Kung ano man ang natira sa katawan ng binatilyo, mabilis na mawawalan iyon ng lasa, sapagkat agad mabubulok ang natira sa loob ng katawan. Nang makarating ng ospital at maisakay na sa stretcher si Bobby, agaw buhay na ito. Ilang pag-relieve pa ang ginawa ng doktor, ngunit umitim na ang mga kuko sa daliri ni Bobby. Tuluyang nalagutan na ng hininga. Tila naging goma ang bawat binti ng mga magulang ng binatilyo. Humagulgol ng malakas si Aling Choleng. Abala sa pagbibilang ng pera si Jimena mula sa maliit nilang stall na nagbebenta ng cellphone accessories sa isang mall. Nang tumunog ang kanyang telepono, tumatawag ang asawa niya. Nang kanyang sagutin, tanging hello lang ang kanyang nasabi. Kunot ang noong pinakinggan ang lahat ng sinabi ng kausap. Maya-maya pa binaba niya ang tawag. Saglit nilingon ng tindera niyang si Chica.
At binilinan na mauuna na siyang umuwi. Bahala na ang tindera na magsara. E-text na lang siya. Natinanguan lang ni Chika habang may inaasikasong customer. Dali-dali siyang umakyat sa ikatlong palapag ng mall kung saan naghihintay roon ang asawa na si Nakor. Sinalubong siya nito at inakbayan na buti na lang at nagawa ng lalaki sapagkat tila siya sinampal sa muka ng samyong kanyang nalanghap. Nanlaki ang kanyang mga mata. Napatitig sa asawang panay naman ang lunok. Wala sa sariling naitakip ni Jimena ang dalawang palad sa bibig upang pigilan ang pagsingasing at pagtalsik ng masaganang laway na umahon mula sa loob ng nakasarang labi. Pumikit si Jimena. Mariing napayuko pa nang akayin siya sa isang tabi ng asawa. Binulungan siya ng ilang salitang nagpapaalala na nasa pampublikong lugar sila. Nahamigin niya ang sarili. Ilang minuto pa ang pinalipas ni Jimena bago tuluyan dinilat ang mga mata. Iisang direksyon sila napatingin. Tumigil sa ilang estudyanteng nagkakatuwaan sa isang videoke booth. Tumalim ang mata ni Jimena habang minamasdan ng dalagitang kumakanta at pinapalakpakan ng ilang kasing edad na kasama na pawang mga nakauniporme pa ng isang eskwelahan. Binalik niya kay Nakor ang mga matang pinipigilan tuluyang maging kulay pula. Muling bumulong ang asawa. Sinabi ang balak. Susundan nila ang dalagitang ang dugo ay samyong presa. Sumaktong Biyernes, kinabukasan Sabado, rinig ng dalawang aswang ang pangangatwiran ng dalagita sa mga magulang ng nagkayayaan lang kaya na late na umuwi. Hindi na nakapagpaalam dahil walang load. May sasakyan ng isang kaklase nito at hinatid ang dalaga sa bahay. Isang dahilan kung bakit hindi nila nadiskartehan ang pagsugat sana sa dalagita. Hirap rin silang malapitan ito nang lumabas na sa mall sapagkat napapagitnaan ng mga kaklase. Nagkasya na lang silang abangan ito kung aalis ng bahay. Ngunit lubos na kinagalitan ito ng mga magulang at na-grounded. Hindi pinayagang lumabas. Matyagang nagbantay ang mag-asawa ng sumunod na araw. Palitan sila. Bawat isa nakahanda sa paraang ikakasa upang masugatan ang dalagita. Hanggang dumating ang linggo, ikalawang araw ng pagbabantay nila. Pahapon na ng isang taxi ang sumundo rito. Lulan sa loob ang kapatid nitong lalaki. Dadalhin ata ang dalagita sa bahay nito. Doon muna matutulog at iuuwi kinalunisan.
Kahit grounded ang dalagita, hindi nagdalawang salita ang panganay sa pagpapaalam sa kapatid. Saglit pa, lula na ang dalawa ng taksing inarkila nito. Muli, sumunod ang mag-asawa mula Cainta hanggang Antipolo. Pumasok ang taxi sa isang apartment compound, ngunit bago makapasok sila Nakor sa pinaka-arko ng compound, sabay silang napasinghot sa hangin. May mahinang samyo ng kudayon silang nahagip, ngunit walang marka ng pagmamay-ari ang lugar. Pinagpalagay na lang nilang baka napadaan lang ang aswang na iyon. Kilala nila ang lahing kudayon. Nagmamarka ito ng teritoryo, maging ng pagkain. Ang dalagita ay walang guhit sa leeg kaya sigurado silang walang nagmamay-ari rito. Lumingalinga si Jimena. Sinuhestyong ikutan ang paligid upang magsilbing babala sa makakahagip ng samyo ng dalagita na may nauna na rito, na sinang-ayunan ni Nakor. Ito ang sumunod sa magkapatid. Si Jimena ay umikot sa paligid upang bahagyang magmarka, para lang may pagkakakilanlan sa hangin at dasalan na rin ang paligid. Sa wakas ay tumambay sa maliit na bakuran ang dalagita. May tinawagan sa cellphone. Sumandal ito sa gate na akmang hahablutin ni Nakor, ngunit lumabas naman ang lalaki. May kausap rin sa cell. Nagsapusa si Nakor at mabilis na dinaanan ang nakasandal sa gate na dalagita. Ginuhitan ang hita nito ng isang kuko niyang nalawayan. Napatingin pa sa kanya ang umigik na dalagita ngunit tumakbo agad ang pusa at nagtago sa dilim. Narinig pa ni Nakor ang sumbong ng dalagita na may kumalmot nga sa kanyang pusang itim bago siya tuluyang tumungo sa kinaroroonan ng kanyang asawa. Samantala, sa arko ng compound, napatigil si Sabina sa paghakbang. Nangunot ang kanyang noo. Tumingala at suminghot sa ere.
Anong ginagawa ng mga ordinaryo dito? Nangangaso? Hmm.